Ang reaksyon ko sa naging desisyon ng Supreme Court ngayong araw na di umano unconstitutional na yung pag-usad ng impeachment case o trial ni Sara Duterte. Nangangalit ang mamamayan ng Timog Katagalugan doon sa naging desisyon ng Supreme Court. Pinapaypayan lamang nito, no, yung hindi natin pagpapanagot kay Sara Duterte sa naging kanyang katiwalian. Matibay yung ebidensya na nagnakaw siya ng pondo ng taong bayan. Ginastos niya ang 125 million sa loob ng 11 araw. Kung si Sara Duterte nga, napakabilis ginastos yung ganitong pera. Sana naman ang gobyerno, ganito rin kabilis gumawa ng aksyon para panagutin yung mga katulad ni Sara Duterte na tiwali at magnanakaw ng pondo ng taong bayan. Nangangalit ang mamamayan ng Timog Katagalugan lalo na sa kasalukuyang lagay ng panahon na nararanasan ng ating bansa. Marahil maraming komunidad sa Timog Katagalugan ang lubog sa kasalukuyan sa baha at walang natatanggap na kompensasyon at agarang tugon mula sa gobyerno. Ito sanang ninakaw ni Sara Duterte na pondo ng taong bayan, napupunta sana ito doon sa pagtugon sa mga pangangailangan at kagiyat na pagtugon doon sa mga nasalanta ng bagyo. Ito sanang pondo na ninakaw ni Sara Duterte ay nailaan sana para magkaroon ng konkretong plano ang gobyerno. Paano nga ba natin haharapin ang taon-taon na nating nararanasan na sakuna at pagbaha at pagbagyo? Pero dahil nga sa ganitong mga katiwalian, nananatili ang mamamayang Pilipino, natatali tayo ngayon sa patuloy na pagdanas ng mga baha. Ito rin yung pahayag ni Bongbong Marcos kamakailan lang na kinakagalit din ng mamamayan ng Timog Katagalugan na ito na di umano ang new normal ng ating bansa. Madapat masanay na tayo sa ganitong kalagayan at hindi na daw di umano ekstraordinaryo ang ganitong mga kaganapan. Tumututol at pinapahayag ng mamamayan ng Timog Katagalugan ang labis na pagkadiskaya sa naging desisyon ng Supreme Court at sa mga pahayag kamakailan lang ni Bongbong Marcos.